Tara guys, samahan nyo akong bisitahin yung pinapagawang bahay. Kaya tara, let's go. Ito nga pala yung likod guys. Likod ng bahay. Yan o. Ito yung gilid tsaka daanan ng sasakyan. Papasok dito sa loob. Kalsada yan guys. Labas. Tara, pasukin natin guys. Ito yung sala guys oh. Yan yung sala. Ito yung mga kwarto. Apat na kwarto guys. Ito. Yan guys, ito na yung bunga ng ating pagbablog.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Pinapagawang bahay.
Anyabang mo, angas mo ah.
At syempre, joke lang yun. Ito nga pala guys yung bahay na pinapagawa ng kapatid ko para sa mga magulang ko. Ito na, malapit na matapos. Bintana na lang yan yung lalagay. Tsaka kunting finishing na lang sa kusina. Kaya tara, samahan niyo akong silipin pa lahat ang kabuuan nitong bahay. Kaya tara guys. So guys, pagpasok mo ng pintuan, yan ang pintuan. Pagpasok mo ng pintuan, ito yung unang kwarto. Ayan. Tapos, yung pangalawang kwarto, ito din. Ayan. Nakatiles na din to guys, kabuuan. Kusina lang yung wala. Ito yung pangatlong kwarto. Ito. Pangapat na kwarto. Ito guys. Ayan. Silipin naman natin yung kusina guys. Ito may isang bintana.
Madilim dito guys kasi naka-off yung ilaw. Ayan. Ayan ginawa kahapon. Naka-finishing na rin. Tsaka itong yung lababo, naka-tiles na din. Ayan yung lababo. Ayan. Tsaka ito yung sa labas ng lababo guys. Ayan. Silipin naman natin yung C R. Yung pinto ng C R guys. Isa natin. Ayan, makikita natin sa loob. Hmm. Naka-tiles na din po. Yun. Ayan na guys. Tsaka ito yung donya natin. Ayan, yung donya natin guys, si Donya Nining. May-ari ng bahay. Diyan, dyan, dyan.
Buog ko guys. Dali ka maayos kita na mo.
Ayan guys.
Sinushoot ko ba?
So yun po lamang guys ang update dito sa bahay na to. Maraming salamat. Thank you. Please like and subscribe my channel or my F B page, my profiles. Salamat, thank you sa suporta nyo guys. Salamat.